Huwag kang magmadali sa lahat ng bagay. Sabi nga nila, the best things in life come to those who wait patiently. Sa mundong ating ginagalawan, na tila ba'y napakabilis nating makuha at magawa ang isang bagay dahil na rin sa tulong ng modernong teknolohiya, tila ba'y ang lahat ay maaaring gawin sa isang iglap. Ngunit sa kabila ng realidad na ito, may mga bagay pa rin sa ating buhay na hindi maaaring madali ang makuha at makamit. Sabi nga ng mga matatanda, huwag kang magmadali sa lahat ng bagay. Ito'y isang paalala na kahit gaano pa kahirap, kailangan nating magtiis at maghintay ng tamang panahon. Ang mga salitang huwag kang magmadali ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, kundi pati na rin sa iyong pagtitiyaga at pagtitiwala sa kahit anong bagay sa ating buhay, mula sa pag-aaral, pagtatrabaho at maging sa pag-ibig, mahalaga ang pagiging matyaga at mapanatag. Ito ang nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang harapin ang bawat bukas at bawat hamon ng buhay. Ang pinakamagandang mga bagay sa buhay ay kadalasang dumarating sa mga taong marunong maghintay ng may pasensya at pagpupursige. Sa ating paghihintay, natututo tayong maging matatag at tiyak sa ating mga desisyon. Hindi natin kailangang madaliin ang mga pangyayari sapagkat sa tamang panahon, darating ang mga bagay na deserve natin. Sa bawat paghihintay, nararanasan natin ang tunay na halaga ng pasensya at tiyaga. Hindi lahat ng bagay ay agad nating makakamtan. Ngunit sa tamang panahon at sa tamang paraan, makakamit natin ang ating mga pangarap. Kaya naman, sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, huwag tayong bibitaw. Patuloy lang tayong magtiwala sa proseso ng buhay at sa ating sarili. Tandaan mong ang paghihintay at pagtitiyaga ay may kasamang gantimpala. Darating ang mga bagay na ating pinapangarap kung tayo magpapatuloy sa pagtitiwala at pananampalataya. Sa bandang huli, ang mga bagay na ating pinaghirapan at pinagtiyagaan ang siyang tunay na magbibigay sa atin ng kaligayahan at tagumpay.